sa pagtubulgar ng mga siwalian ng Iglesia ni Cristo. Makatotoha ang paghahayag ng kabulukan ng reliyong ito. Mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na wala sa Biblia, malapa, laban sa Biblia. Na sila lang ang may karapatan, sila lang ang may karapatang nanalangin, humingi, at bigyan. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Malaming kayo hindi lang ninyo kami nauunawa. unawa Magandang uh, gabi po mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao at uh, dispensa po sa pagkaantala po nitong aming uh, segment na ito dahil sa uh, nagkaroon po ng ilang technical na problema. Uh, hindi ko po malamang kung may, kina, may kinalaman itong nasa likod ko na mayroon pong uh, eroplano na may hilang tangke. Na yung aeroplano po ay kumakatawan sa, sa ibon <laughs> o sa kabayo <laughs> na matuling pa kayo sa agila At yun namang tangke ay kumakatawan sa karo na parang ipo-ipo. Well, kidding aside mga kababayan ay... Uh, Minsan pa'y bumabati kami ng isang magandang gabi. At sa bahagi pong ito ng aming pagbubunyag, ay uh, bibigyan daan po namin yung pong reaksyon ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo ugnay po doon sa ibinunyag po namin ang nagdaan. Na ito po'y may kinalaman, mga kababayan, doon po ba sa aming ibinunyag, na tangi lamang may karapatan na bumasa at umunawa po sa Biblia ay ang kinikilalang sugo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo at uh, ang mga ministro sa Iglesia. At amin ding inilantad ang katotohanan na ang mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo ni Manalo ay indirekta po na binabawalang magbasa ng Biblia. Yun po ang kanilang reaksyon. Hindi raw sila binabawalang magbasa ng Biblia. At yun ang gusto naming didyandaan ngayon sa parting ito ng ating programa, INCM Exposed, para amin pong tiyakin sa inyo na ipinahayad man namin na ang tanging may karapatan na umunawa magbasa ng Biblia ay ang mga ministro sa Iglesia ni Kristo ni Manalo, eh yun po'y mula din sa pagtuturo nila eh. Hindi naman po sa aming galing yun eh. Kundi sila mismo ang nagpatunay niya. Ano pong katunayan niyan, mga kababayan? Lalo na sa mga kaanib sa Iglesia ni Kristo na nakikinig po sa gabi nito. Kanino po ba nagmula yung pahayag na tanging mga ministro lamang ng Iglesia ni Kristo ni Manalo ang may karapatang bumasa at umunawa ng Biblia. Babasahin po namin sa inyo sa isang aklat na ang pamagat ay kasaysayan ng Iglesia na itinatag ni Kristo na ito po ay uh, mismo ng Iglesia ni Kristo ni Manalo ay ganito po ang ating mababasa sa pahina 166. Ang kabanata 29, ang Iglesia ni Kristo sa uling araw. Ikaapat na bahagi ang mga aral na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Kristo. Pansinin po ninyo, mga kababayan at mga kaanib sa Iglesia ni Kristo ni Manalo, uulitin ko lang ang tanong, sino po? Sino po ang nagpatotoo na ang may karapatan lamang bumasa, umunawa ng Biblia, mga ministro lang, sa Iglesia ni Kristo ni Manalo. Ito po ang nakasulat sa Pahina 169, sa letra E. Pansinin po ninyo, sumasampalataya siya, na ang may karapatan lamang, na makaunawa, at magturo ng dalisay na ibanghelyo, ay ang mga taong sugo ng Diyos. Ito pong binasa po natin, mga kababayan, ay patutuo mismo ng Iglesia ni Kristo ni Manalo na sino po'y sumasampalataya na ang tangi daw may karapatan na makaunawa, magbasa ng Biblia, ay eh, taong mga sugo ng Diyos. E eh, sino po ba yung tinutukoy nilang mga taong sugo ng Diyos na may karapatang magbasa ng Biblia. Babasahin po natin sa kanilang pagdoktrina. Ito po 1976, 1977, sa Pahina 19, Leksyon bilang 8, at ang paksa po si kapatid na Felix Manalo, ang sugo ng Diyos sa uling araw. Babasahin po natin sa ikawalong bahagi ng tanong anong karapatan ni kapatid na Felix Manalo at ng mga ministro sa Iglesia ni Kristo sa pangangaral ng Ibanghelyo? Mapapansin po ninyo, mga kababayan, sa katanungan pa lamang, meron na ang karapatan. Si Ginoong Felix Manalo na kinikilala nilang sugo sa kanilang iglesia at yung mga ministro mismo. Kaya ang tanong ay ano raw ang karapatan? E ano nga bang karapatan? Basahin natin dito sa kanilang sagot. Hinulaan ang may hawak ng tatak at ang magtatatak at ang pagtatatak ay ang pangangaral ng Ibanghelyo. Ano raw yung karapatan, mga kababayan, nitong kanilang kinikilalang sugo na si Felix Manalo at ang mga ministro sa Iglesia ni Kristo. Ang sabi po nila, merong binabanggit silang may tataka niya, merong magtatatak, at ang pagtatak, pangangaral ng Ibanghelyo. E alin po ba yung tinutukoy nilang tatak? Napag-aralan po natin ang nagdaan yan eh. Binabanggit po sa Epeso, 1.13 hanggang 14, pangangaral ng Ibanghelyo. At ang magtatatak, ay eh, si Manalo si Ginoong galit manalo at yung kanyang mga ministro.